Sira na.
Paano dong?
Oh. Baka naman, tol. Tingnan mo, tol, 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 tol.
Yan, lumabas na yung dila ng sapatos mo. So, itago natin yung baril natin kasi baka may salubong tayo dito.
Sibilyan.
Yung sibilyan. Gutom ka dong? Gutom ka? Hindi pa kaon kanila na.
Kailangan kami mga matay kami sa kailangan kami dito.
Tayo na. Ikaw lang yung magbuhat sa bata kasi mas malaki ka.
Oh, sige, sige.
Ano, huwag mo lang ano, puwersahin.
Ay.
Siya mga kaidol, no? Paalis na po kami dito mga kaidol, no? Yan. Ako lang bahala mag, ano, tingin-tingin dito. Oh. Sa bandang unahan, pahinga rin tayo. So yan mga kaidol, no? Na-rescue namin yung bata. Ang anak ni Divine sa wakas. Oh. Tuloy lang, tuloy lang. Sa bandang unahan, pahinga na rin tayo.
Boses, tol.
Boses sa baba. Huwag masyadong malayo.
Dalang, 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 dalang.
Shh, lang.
Dalang, pulang, pulang, pulang na.
Diyan lang.
Tol. Dito, dito.
Ha?
Dito siya biglang nawala. Parang alam na alam niya yung tagulilong ba? Kaya nga sinabi ko sa'yo, hindi yun mag-ano sa kanya yung tagulilong. Ano, may lalabas tayo ngayon dito.
Kailangan makalabas tayo dito. So, paggabi na dito ngayon ah.
Ano?
Hapon na ba?
Alas 5 na ng hapon mga idol. Yan.
May boses sa baba.
Tol. Tol, tol, tol.
Siya yung bambang mo.
Gusto ko nang buhatin yung bata mga idol.
Ang bigat naman. Kahit maliit.
Sige mo. Ano, akitin ito mga idol. Maubusan ako ng lakas makipaglaban pag nalabas ako yung mo. Kaya, yan. Kahit konting lakad lang kasi.
Siya mga kaidol, no? Siguraduhin natin walang nakasunod sa atin, no?
Sobrang lakas talaga ito mga idol. Kailangan ma-alerto tayo na may nakasunod sa atin, makalaban tayo agad tol. Kaya nga pinapalapit ko lang yung bata. Tanungin mo tol kung asan yung tatay niya tol. Wala kasi yung papa. Wala. Wala siya kita siyang papa tol.
Wala siya kita? Yung mga kaidol, yun mahirap sa bata, no?
Wala siya kita siyang papa bisag kaisa. Wala jud. Yung bata tol eh. Mama sa sulod yung papa mo gud.
Huwag ka kita sa papa dong? Ha? So, wala daw.
Wala siya kita tol.
Siya mga kaidol, no? Pagod ako sa ano ba?
Malaki na. Malaki na. Lugar na ito tol. May mga nagkatahan pa tol.
May mga ano sila ba?
Sa kabilang bundok may mga nagkatahan pa mga idol.
So may mga speaker sila. Ang malawak yung bundok mga kaidol. Tingnan mo ito, ang lapad ng ano nila ba?
Tanong nga tol kung ginapakaon pa ba ni siya tol. O tama tol.
Ginapakaon kanila dong? Ha?
Ginapakaon kanila. Wala.
Wala daw. Putig tiil oh. Grabe naman tong si Tisoy ah.
Pila ka kadlaw gikuha nila lagi kan sa pagkuha sa mga gyud. Lima daw tol.
So, lima daw. Yung bata nakakatanda pa kung ilang araw siya na ano, kinuha.
So kada to wala juga gipakaon sige natag si moha. Sige napatag si moha. Hindi. Sige daw tol. Tangina.
Takbo!
Sige tol, ito na si mo tol. Ito tol.
Yung bata tumakbo. Si Tisoy, tol! Tol!
Rin mo, rin mo.
Si Tisoy! Hindi si Tisoy mga kaidol. Tol, itakas mo yung bata, tol! Itakas yung bata. Tangina ka, Tisoy. Oh.
Tol.
Ayos lang.
Ano yung bata ito tol?
Yung mga kaidol yung bata.
Kaya kaya na.
Ha? Ayos lang.
Ano si
Biglang nawala si Tisoy dito. So, ayaw kumpiyansa diha. Basig mo tunga, rang kalit. Ha?
Tingnan mo. Kasing edad lang niya Isaac.
Ay, mga kaidol. Yung bata, kumatay katina yung katawan niya.
Pero ginailisan ka nila sa nina, no? Ginailisan ka lang sa nina.
Buti lang hindi inano yung, ano, yung paa ng bata ay inano niya, nila. Parang pinasuan ng ano ba? Yung tinorture nila yung bata.
Ano kung ipasuan siya, no? Pangutanan mi ba?
Ah, parang inano nila yung bata ba?
Patingnan mo nga, tol.
Eh, patingin siya, ano, pakita mo dong.
No?
Yan.
Ano mga kaidol, oh.
Parang pasa ng sigarilyo.
Ano ng sigarilyo. Dala mo to, tol. Dala mo to, tol. Hindi ko kayang tingnan na maglakad yung bata.
Mi. Mi, tingnan, mi yung cellphone mo.
Tara. Kunin mo lang ha.
Oh. So, buhatin ni Ibrahim yung bata mga kaidol. Kasi mas malaki si Ibrahim kaysa sa akin. Yan. Kasi masakit yung paa ng bata.
Ay, wag wag wag.
So, kailangan niyang buhatin. So, ako munang magbantay dito.
Yan mga kaidol. Pugi yung kasama ko, pugi rin ko.
Yan mga kaidol, no? So, dito na po kami dito. Palabas na po kami mga kaidol. So, dito yung area na dati ano si ano. So, dito talaga. Positive yung sinabi ni Divine. Oh. So, lugar talaga ito ng mga bandido. Tingnan mo dyan. So, palabas na po kami mga kaidol. Ano yan? Nabibigatan ka ang lalaki mo? Ha?
Buti ang talaga. Ah.
Ha?
Upo na kayo, tol.
Eh, upo muna kayo dyan. Makapagpahinga naman. So, pahinga na naman kami mga kaidol, no?
Buti na lang talaga at naan natin si Tisiba na ang tawag doon, tol, na talim lang ba? Naku, kaya pala.
So,
Kaya mo, tol, oh. Dalawa na yung paa niya.
kailangan na yung palitan ng bago.
Yan mga idol, oh.
Yung ano, paa mo doon.
Sira-sira na. Oh! Baka naman, tol. Tingnan mo, tol, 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 tingnan tol.
Yan, lumabas na yung dila ng sapatos mo. So, itago natin yung baril natin kasi baka may nakasalubong tayo na
Sibilyan.
sige yan.
Gutom ka dong? Gutom ka? Gipakaon kanilaw na.
Kailangan kami mga matag na siya. Yung unahan kami na yun to.
Karon ihatod na to.
Tani. Para di na makuha.
Layo man to. Layo man to.
Lagi lang kay. Balag alas 12 na ako makauli, alas alauna ba?
So basig wayo na po kag usab sa imong asawa nga gabi na ka makauli.
Sige lang. Para sa bata, okay ra. Ako ano gusto. Yan, sana maintindihan niyo mga kaidol na inaaway ako ng asawa ko dahil sa pag-aalala rin. Hindi talaga siya komportable pag hindi ako nakauwi agad kasi iba yung iniisip niya. Hindi yung mamabae. Yung iniisip niya baka ano nang nangyari mga kaidol ba?
Oh, anong concern lang yung asawa mo sa iyo?
Pag ano ba? Pag matulog, hindi naman magpatabi tol.
Problema mo na yun.
Turuan mo nga ako ng ano, mga orasyon dyan tol. Ano tumabi sa babae tol?
Oh. Huwag kang magpaturo, baka gumaya ka sa akin.
<laughs> Itawa na lang natin itong pagod. <laughs>
Mahirap na.
Sana safety lang yung mga kasama natin nag-explore sa kabilang lugar, no?
So, hindi nila alam yung ano dito, no? Na dito natin matatagpuan. Kasi yung mga kaidol, no, hindi ko nabigay yung saktong detalye sa kanila kasi yung sabi nila ay mahirapan sila makapunta dito kasi yung ano ba, yung pamasahe ba. So hindi kami nagkikita doon sa areang pagkakitaan namin, yung pagtagpuan namin ba lahat mga kasamahan.
Kasi pag dalawa lang siguro o isa lang siguro mga kaidol, no, ano, okay lang na magsama-sama kami.
So
Yung pamiliti, anong tawag dito, pamasahe, 500 kada isang tao kasi.
pamasahe.
Tapos kung tatlo sila o apat kasi nandun din si Tong Hills kasama.
So nahirapan talaga.
So back and forth 1,000.
So
So 3,000 lang agad lahat kung ano, tatlo.
wala tayong ganong kalaking halagang pera. So maabutan tayo ng ano dito ba.
Tara. Kunti lang tayo natin dong. Sige dong, dito dong.
Buhatin mo yung bata kasi ikaw yung mas malaki sa akin.
Ano kaya kung magsungay ka na lang? Okay lang? Di yan, baho yung puwit mo.
Sige na, huwag tayong mag ano pa dito kasi maano dito. Yung delikadong area dito.
Okay na? Para makabaril pa ako ba?
Ah! Ah! So, yan mga kaidol, no? Buhat ni Ephraim yung bata.
Ano?
Oh.
Ito mo.
Yung mga kaidol, no?
Sige,
Yan.
yung mga kaidol, so
Yan.
tanungin namin yung si Divine kung payag ba siya na videohan namin siya, ito yung anak niya. Okay lang kung hindi siya pumayag, dadalhin namin ito dito. Hindi namin i-video mga kaidol. So sana pumayag siya para makita rin ninyo kung anong reaksyon ni Divine, no? Ano?
Oh.
So hindi ko mag-video sa labas mga kaidol, sa loob agad kami na ba yung video.
So, ito, wag muna natin ano dito. Yan mga kaidol, no? Naging kalbo na yung kabundukan dito sa mga ginagawa ng mga commander na humahawak dito, no? So, shout out nga pala dyan sa lahat ng nagsusuporta sa amin, no? Malaking pasasalamat po namin kasi sunod-sunod yung mission na naging success, no?
Yan mga kaidol.
So, maraming salamat po sa inyong suporta. Patuloy kayong nanonood sa aming mga video.
Salamat sa mga pagpaiwan pag ito natin ito natin mga kaidol, maraming maraming salamat.
So, sa lahat-lahat dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, mag-ano tayo dito, tol? No? Dito muna tayo mag ano.
Ano ito?
So, yung mga kaidol, no? May ano na kasi doon sa bandang unahan. So, mahirap naman po makita na may ano yung matusumag. Dito lang tayo mag ano, tol.
Mag-off cam na kami dito mga kaidol kasi may mga bata na doon.
So mag-off cam na po kami dito mga kaidol. So,
Tapos baka matakot sila ba na naka-vlog tayo ba.
oo. So abangan yung mga susunod namin mga ano mga kaidol. Operation namin na ano video.
Yun, abangan nyo yung mga susunod namin video mga kaidol. So ang next operation namin mga kaidol is puntahan yung anak ni Faith na babae.
Marami yung pagtugis na namin. So sunod-sunod yung mga bata na ano. O, anak na naman ni ano ni Raya.
Faith ni Raya. Tingnan natin yun kung nandun pa ba yun.
Saan niya yun nilagay?
Sa tito ng kanya, ano yun? Tito niya.
Sa tito niya.
Oh.
So kapatid niya no?
Kapatid ni Grego.
Ni Grigo. So yung mga kaidol, no, abangan yung ano din ng isang anak na dalaga ni ano no, Raya, no.
So, abangan nyo mga idol.
So isa na lang yung isa na yung bata anak ni Raya na ano.
Pwede rin yung pag-rescue namin sa kapatid ni Utol.
So kailangan namin yung makuha yun. So ayan, maraming salamat po sa inyong ano patnubay sa aming mga videos mga kaidol, no. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At huwag niyo na rin pong kalimutan mga kaidol na i-subscribe aking channel, Bert Strike TV, sa mga kasamahan ko po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat po.